Ang buhay. Nandito na naman kami guys sa ano, sa talipapa, kung saan ang daming mga nagbebenta dito ng mga gulay, kasi klase. So mag-aano kami ng ano, bibili ako ng pichay. Ano, tingnan ko lang. Tapos may kangkong siya, pero hindi siya maganda guys, pangit. Maliliit lang ang mga ano niya. So maghanap ako mamaya ng medyo okay okay. Ito siguro na lang. Okay. Kaso lang ang mga pechay nila sobrang liit. Ito. Tagtorial ata. Maghanap muna ako ng upo. Upo na lang siguro. Medyo okay pa ang ano, ihalo doon sa aking manok guys, no? Maghanap ako ng saging. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng mga saging, oh. Mga fresh pa guys. Fresh from the farm. Fresh from the farm pa ang mga saging. Yun. Para siyang talipapa guys, no? Na bulante, kumbaga nagbubulante or tabo sa Bisaya. Or ito na lang ihalo ko siguro guys, no? Kasi wala naman. Ang papaya sobrang hinog, pangit naman. Ito. Ito na lang siguro. Medyo okay pa. Yung medyo mura pa ba guys ba, hindi pa, hindi matanda or hindi matigas. Hanap muna ako ng medyo ano-ano pa na upo. Kasi dito guys, ang daming nagbibinta talaga dito tuwing Friday. Yan oh. Papunta yan doon, mga sibuyas. May papaya pala siya na green oh. Pero na ano ko na kasi dati yan. Kam hada bando.
Idhar bando.
Kam real. How much? 4 real? 4 real daw yan guys, no? Kulang-kulang 2 grams bago mag 1.5. So
Ada kilo hena 1 kilo no.
Kam hada. 4 real daw guys. Okay. 4 real.
আচ্ছা লাস্টে যখন মাল উঠাইবো না?
আচ্ছা মাল থাকতো না, তুমি চিন্তা করো না।
মাল থাকেন না, খালি এনে কিলো উঠাবো, খালি এনে কিলো উঠাবো।
এত তো আলসি আর।
Ito na guys ang binili natin, no? 1 ay. Okay, muskel. 4 real guys, no? Thank you. So maghanap ako ng saging. Kangkong fi? Pichay.
Pichay fi yata brother sa.
Aywa, aywa. Kang
Kangkong pichay na mo sa sera sa.
Maghanap muna ako ng saging, mga langga. Saging. So, yan guys, oh, ang mga binta nila. Oh. Ang dami. Chacha! Kya hal hai chacha kwes? Ah, kwes chacha. Yung matanda guys, no, pa ingka-ingka siya guys, kawawa siya, no, maglakad. Yung matanda na yan, Pakistani. Yan, oh. Yan siya maglakad guys, paingka-ingka yan siya, no. Yan, oh, paingka-ingka siya maglakad guys. Oh, kawawa yung matanda guys. Matanda na siya. So yan lang guys ang konti kong vlog. Thank you for watching. Bye bye.